Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat, isang mapagpalang umagang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan, mga OFW dito sa iba't ibang bansa. Lagi po kayong mag-iingat at gabay ka natin pumikapal, no? Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, mga kababayan, no? Ngayon mga kalingap, mga kababayan, patuloy po natin suportahan Kuya VALSANTOSMATUBANG, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan, no? Mga kalingap, mga kababayan, sana wag tayo mag-skip ng ads, no po. Ngayon po mga kababayan, narito po ako ngayon sa kabundukan, agang-aga pa po, no? Mga kababayan, agang-aga pa, no? Kasi nga po, ako po ngayon ay may lakad po dito, no? At kasi doon sa aking taniman, doon sa aking inaalagaan ng manok, ay wala na po akong malalaki, naubos na po, no? At mga nalimlim na, naitlog na, no? Ngayon po mga kababayan, na kaya ako narito ngayon sa kabundukan, para hindi po lingid sa inyong kaalaman, tayo po kasi may darating na bisita, ay magdidilihensya po tayo ng manok mga kababayan para po native na manok, no, para ating maihanda sa ating mga bisita na darating mga kababayan. Kaya ito po, narito po tayo sa bundok, hindi po natin hihingin ng manok, no, hindi tayo nanghihingi, bibilhin po natin mga kababayan, no. Kaya samahan niyo po yung lingkod dito po sa kabundukan mga kababayan. Marami po salamat sa inyo lahat at update ko po kayo. At yun mga kalingap, mga kababayan, no, nandun na po si tatay, oh. Yun, kita nyo po yan. Kung sino po yun na yan, tuturo ko na yan, yun, pababa na yun doon sa damuhan, no. Yun po mga kalingap, ang papa ni Melca, no. Kasi ako po mga kababayan ay may binibilhan din po dito ng manok. Kaso po ngayon maliliit pa rin po, no. At dito nga sa aking taniman nga, may mga manok ako doong alaga. Kaso medyo maliliit pa, mga alangan, no. Ay, kaya umahon tayo dito sa bundok para bumili ng manok para magdilihensya, no, para sa ating mga bisita. Ganyan po yung lingkod sa Andy Kayakap Vlogs, mga kababayan, no, na gagawa tayo ng paraan, no, para sa ating mga bisita. Kahit may mayroon lang tayong maihayin, no, sa pagkainan. Yan nga, native na manok, no. Ganyan po sa Andy Kayakap Vlogs, gagawa at gagawa tayo ng paraan o di magdidilihensya tayo ng manok na native, mga kababayan. Kaya ito po, yan, kasama na kasi Marlo Falcon TV, oh. Yan. Narito tayo sa kabundukan, mga kababayan.
Ganyan po kasi mga kalingap ang inyong lingkod, no? Ako naman po mga kababayan, marami pong alagang manok. Totoo po yan. Kaso insaktong inabot po ng paglimlim, no? Ng itlog, naglimlim na yung iba. Ang iba may mga sisiw na. Mayroon po doon mga maliliit, alangan pa po. Sayang naman, palalaklakin muna natin na kaunti, no? Tapos ngayon ito, no? At tayo magdidilin siya. Alang-alang sa ating mga bisitang darating. Ganyan po ang inyong lingkod na si Andy Kayakap Vlogs. Yan. Nawala na si tatay, bumaba. Ayan. Alam niyo po mga kalingap, no? Bagamat di nakakakita si tatay, pero napakasipag. Mamaya po magkukwentuhan kami. Ayan, nandun yata siya pumunta. Oh, yung kubo, yung may kubo-kubo po dumali sa puno ng mangga, oh. Ayan, oh. Ayan. Ay, may manok nga po mga kababayan, no? Nanguhuli si tatay. Nanguhuli. Pero wag na tayong lumapit kasi gawa ng takot sa tao yung manok. Sa kanya lang mabait. Ayun, oh. May nahuli na si tatay. Ayun. Ayun, oh. Yan. Yan po. Nanguhuli po si tatay doon ng manok, oh. May mga ang daming alaga ng tatay na manok, mga kababayan, oh. Nakakatuwa talaga itong matanda na to. Siya po mga kababayan ang papa ni Melca, no? Dito sa bundok. Pero nauwi din po siya dito doon sa kanila. Kaso nga lamang po, madalang kasi mas minamarapat niya na dito siya sa bundok sa ngayon kasi nga po gawa ng mga tulad niya, may mga manok po siyang alaga. Tapos nagtatanim yata po ng gulay, mga gulayin, no, si tatay. Dami pong alaga niya manok, oh. Ayan, oh. Yun. Yun, oh. Dami niyang alagang manok. Sipag talaga ni tatay, mga kababayan, oh. Yun, oh, yun, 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 yun. Yan, nanguhuli po siya, oh. Hindi po niya makita yan kung alin lang mahuli niya. Oo, oo, oo. Yun. Ang bait po, oh. Kinakapa niya. Oh.
Hindi pa ayos.
Alam po niya ang kanyang kukuning manok, mga kababayan. Kita niyo po yan, oh. Kinakapa niya. O, tandang yun, may nakatali yun. <laughs> Ayaw po kami palapitin doon, mga kababayan, kasi nga po, gawa ng baka mabulabog yung manok at mailap, lalayo.
Ang dami, no?
Kasi sa kanya lang siya, kasi sa kanya lamang mabait yung manok, mga kababayan, oh. Kita niyo po yan. No?
Ang dami.
Ayan. Oh, may pato pa siyang alaga, mga kababayan, no? Yung puti na parang bibi, yung pato nga. Kabisado po niya na mga kalingap, no? Kabisado po ng tatay yung daan. Yun, oh, nanguhuli siya po yun. Nagkukurukutok-kutok siya doon, oh. Yun, oh, yun, yun, yun. Umikot sa likod. Yun, oh. Minsan damo po ang kanya nahawakan, oh.
Yun, nahawakan po niya yung isa. Ayun, oh. May nahawakan na po siyang isa, oh, mga kababayan, oh. Ay, hindi, nakalpas ulit. Ang hirap po, mga kalingap, no, nakakaawa po itong matanda na to. Ang hirap po, tulad niya, may manok po siya. Ang hirap po niyang hulihin, no? Kasi pakapa-kapa siya. Pero kabisado po niya paikot, mga kababayan.
Pambenta pala niya siya pagka
Pambinta niya yan, pambinta talaga niya yan.
Dami siyang manok.
Yun, nandun naman siya umikot sa kabila. Yun, oh. Pakapa-kapa po, mga kababayan, itong matanda. Kawawa naman po. Ayaw po kasi tayong padaisin doon, mga kababayan, kasi nga po, baka mabulabog nga po yung manok. Kapag may ibang tao daw po na bago ay hindi nagpapahuli yung manok. Ayan, oh. Alam po niya, mga kababayan, kung alin ang kanyang huhulihin. Pag nahuli po niya, mga kababayan, at hindi yun ang kanyang gustong ibinta, inaalpasan niya. Tapos pagka nahawakan na po niya yung manok at yun ang kanyang gustong ibinta, yan, nilalagay na po niya doon sa kulungan. Pero pag nahawakan po niya at hindi niya pwedeng ibinta, inaalpasan pong muli ni tatay o ni tatay nga po, no, itong sa papa ni Milka. Grabe, no? Ika nga ay pambihira ang ganitong tao, no, kung alin po yung may kapansanan ay napakasipag, no? Napakasipag. Marami po itong tanim, mga kababayan. Marami po itong tanim si tatay. May mga sitaw, kamote, kamuting kahoy, at iba't iba pa po. Nagtatanim, alamin ko nga po mamaya kung yung sa may baba doon ay kung kanino palay na tanim yun. Yan, oh. Yan, kumuha yata si tatay ng patuka. Yan, oh. Yung binuburburan niya. Tapos kakapain po ulit niya. Yan po. Yan, mga kababayan, oh, kakapa na naman siya. May nahuli na naman siya, oh. Oh, inalpasan po niya. Inalpasan po, inalpasan. Kita niyo po yon? Kinakapa po niya. Oh, inalpasan ulit niya, oh.
Pinipili niya.
Pinipili niya kung alin yung pwedeng ibinta. Galing po, mga kababayan. Yun, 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 may nakuha na siya. Yun. May nakuha na po siyang isa. Oh, yun, yun, lalagyan na po niya sa kulungan, oh. Ang galing po, mga kababayan. Parang sa aking pakiramdam po, parang siya ay nakakakita din, no?
Hindi nakakaaninag sa tatay. Talagang hindi na sa pakiramdam lang talaga siya magaling. Magagaling ang kanyang pakiramdam. Ang dami na po niya nahuli, no? Ang dami na po niya nahuli. Pagkaka nahawakan po niya, ay siguro sa pakiramdam niya hindi pwedeng ibenta, inaalpasan po niya. Tapos huhuli uli siya ng panibago. Yan nga po, oh. Nakakatuwa naman po ang matandang ito, mga kababayan. Nakakatuwang nakakalungkot. Bakit po? Kasi nga po, kung alin pa yung may kapansanan, bulag nga po, no? Hindi nakakaaninag, no? Madilim ang paligid, ay siya pa po ay napakasipag talaga, no? Kita niyo po yan, oh. Kung sa iba't iba, kung iba-iba po na may kapansanan na ganyan, wala pong alagang manok na ganyan karami, no? Siya po mayroon at nagtatanim po ng mga gulay. Unang-una po mga sitaw, kung ano-ano po mga gulay, mga kababayan. Yan, oh. Kukuha siya, tapos kukuha siya ng tali. Yan po, oh, tingnan niyo po yan. Oh. Kung sa hindi po nakakaalam, sasabihin po ng iba, nakakakita si tatay. Pero hindi po, kinakapa lang po niya yan, oh. Yan. Kita niyo po yan. Palayo na ng palayo.
Sinilas. Ay, hinahanap ang sinilas.
Ayun, yun, nakita na po. Ay, tsinelas pala ang hinahanap, no? Yun, oh, nakita po niya tsinelas niya, oh. Kinakapa ng paa.
Sinilas pala.
Yan. Yan, so mga kalingap, no, mga kababayan, at kita niyo po yan, oh, nakahuli na si tatay ng dalawang manok, oh. Yan.
Ang galing, sa ulado ang daan. <laughs>
Sa ulado na po niyan daan, oh, sa ulo talaga niyan daan, oh. Tay, ang galing mo talaga, tay. Pinabilib mo ako manghuli ng manok. Ha? Oo nga, tay, no? Sa ramdam ko nga, tay, pag lumapit ako sa iyo, hindi magpapahuli yung manok, eh. Oo, ang babait niya na pag sa iyo, no? <laughs> Kinakausap po niya manok, "Pumarito ka na, wala naman tao." <laughs> Saka tay, napansin ko, tay, pagkakahawak mo nung isa, inaalpasan mo. Ah, hindi pa pwede. Ayun, sabi ko na nga po eh. Sabi ko na nga po, mga kababayan eh. Kaya inaalpasan niya. Kaninong kubo-kubo yan, tay? Kanino yan kubo-kubo? Ah, diyan ka natutulog, hindi? Ah, diyan ang manukan mo. Pero doon ka natutulog sa kabila.
Hindi, hindi
Oo.
Kasi kung hindi po ito babantayan, baka pumunta rito yung sawa, ubusin niya.
Ay, oo nga, gawa ng mga sawa, no?
Kasi yung aning malapit na kay Pastor, kinakain pa.
Baka mahulog ka dyan, tay.
Ay, hindi naman.
Kabisado na.
Sa tanan ng buhay ko dito ako lang.
Ay, mahirap. Tay, huwag ka dyan sa gabi matutulog. Gawa ng sawa, tay. Baka hindi mo makikita ang sawa.
Ay, makakapa ko yun.
Ha? Ay, makakapa mo, tay. Ay, pag nalingkis ka.
Ay, hindi niya ako malilingkis. Malaki pa ako sa kanya.
Ay, naku, tay. Mahirap na, tay.
Kailangan po bantayan ang lahat ng binibigay ng Panginoon. Kailangan pangalagaan kahit na ganitong kalagayan natin para
Ay, tama.
pag meron kasi pong tao, parang naamoy nila na alam.
Tama, tay. Tama, tama.
Pero pag walang-walang tao, isipin nun, marami, wala yan tao.
Oo, tama.
Tara, at takiloy natin kina Pastor.
Tara, tay, tara. Tara, tara, tara.
Ay, nakahuling dalawa. Kaya sa tuwing may bibili dito ay, sige, huwag kayong magpakita.
Oo, para hindi lumayo ang manok, no?
Hindi lumayo. Kasi kahit po yan may bahog ka, pag may ibang tao, ayaw nila.
Lalayo talaga, no?
Nalayo siya pero hindi namulubha.
Ayun.
Pero pag yung natanaw ka dito lang, parang okay lang.
Oo.
Pero nag-iisip pa rin, baka niya pumunta dito.
Kaya nga ako pupunta kanina sana, naisip ko sa ako, parang lalayo yung manok, ah.
<clears throat> Ay,
Pero sa'yo ang bait, eh.
nalayo.
No?
Ginawaan ko pa ng paraan-paraan. Sabi ko natin, nahalata siguro may tao doon sa...
<laughs> Kalsada. <laughs>
Nahalata nila may tao sa kalsada, naghihintay baka niya. Kahit hindi nila isipin na sila ang inapakay noon, ayaw nila may ibang tao
Lalayo. Ganun talaga ang manok tayo pag sanay sa may-ari.
sa may-ari. Kahit po yan sa iyo, pag may nakitang ibang tao na ano sila, nalayo.
Oo. Kahit yung mga manok ko doon, ganun din.
Pero hindi naman lubha. Kaya lang, hindi ka makahuli pa naglayo. Kasi nalayo eh.
Oo, ay lalayo na yun.
Sa akin ba naman ay mas mahirap sa akin na habul-habulin yan.
<laughs>
Kaya tuwing ano, kailangan talagang walang tao para makahuli ako.
Oo. Ayan. So mga kalingap, no, kikiluhin muna natin to dito kaya Pastor. Oh, ayan. Mga ilang kilo baga to, tatay na ito.
Pantay ko lang.
Ayan. Yun.
Ayan.
Yan. Ano? Hindi pa. Yan. Yan po mga kababayan, kikiluhin po natin itong manok ni tatay.
Malikot.
Yan.
2.3.
2.3. Ayan. 2.3 tay. Thank you, Pastor.
So, hintay mo na.
Oh, oh tay, sandali po, sandali.
Po. Salamat po. Salamat po.
Oo.
Sige na po. Sa kilo.
Oo.
Dalawa na muna.
Dalawa lang naman. Kailangan.
Thank you.
Oo, yan po mga kababayan, no.
2.3.
2.3, no. 2 kilo at 3 guhit, no. Ayan, tay, sa magkano kilo, tay?
230 ang kilo.
230 po ang kilo, no, ang bigay ni tatay, no, sa native dito sa bundok. 2 kilo po at kalahat, 2 kilo po at 3 guhit, 230 po ang isang kilo, no. Ayan, at yan po ay babayaran ko sa inyo, tay, no. At yan, tay, ay di ba nung nakaraan, tay, bumili din ako sa inyo.
Opo. Oo.
Sabi nung iba, oh, hindi ko raw binayaran.
<laughs> Binayaran naman.
Ano, tay?
Opo, binayaran mo. Kailangan na rin kay Mrs.
O yan, hindi ko po, yung nung nakaraan po bumili din ako ng manok kay tatay, hindi po doon sa ano ito, hindi po doon, hindi tinanggap ni tatay ang bayad, doon po binigay kay nanay, sa mga bata.
Pinadala ko doon sa bahay. Sa asawa ko. Oo, doon sa bahay.
Yan, kaya sabi po ng iba, uy, Kuya Andy, hindi mo yata binayaran yung manok kay tatay.
<laughs>
<laughs> Binayaran po natin yun, no? Ayan, di ba, tay?
Opo.
Ngayon naman ay dalawa rin po ating binili. Kasi nga po, pagdadalhan tayo, ay ngayon po ay kinilo po natin.
2, 3,
No? Yan, 2 kilo po at dalawang, hindi po kita ni tatay yon.
2.5. Tatlo. <laughs> Tatlong guhit.
Hindi kita ni tatay kung ilang kilo, pero nandito po si Pastor, yung pamangkin ni tatay.
<laughs> Narinig ko. <laughs> Oo, yun.
Pamangkin mo yung tay, no?
Oo.
Yan, pamangkin po yung tatay yung si Pastor. 2 kilo po at 3 guhit.
Tatlong guhit.
Yan po, at babayaran po natin. Sana kanino natin tayo bibigyan bayad?
Doon po uli sa bahay.
Sa bahay uli.
Oo.
Ayan, sa bahay po uli, no? Ayan, atin mo nga kukwentahin, mga kababayan.
Oo, makwenta para sigurado. Para
Yan. Ang 2 kilo, 529. Oh, yan po, bali 529 po ang babayaran natin kay tatay.
29. Ayun. Yan.
Pero ito po ay hindi niya tatanggapin ng bayad.
Yan. Oo, doon sa doon ah.
Doon po sa kanyang mga basa kanyang mga anak at sa kay nanay, no?
Doon sa bahay namin.
O, doon ko na ibibigay, tay.
O, doon na lang po.
Ay, siya, sige tay, salamat.
Mabuti po't naliliwanagan na. Doon ko pinapadala ang bayad para wala namang, para baka joke lang po nila.
Oo. Oo, kaya kasi tayo nung nakaraan kasi ang sabi ay hindi raw binabayaran, hindi ko raw binayaran.
<laughs> Oo, joke lang. Oo. Hindi, binayaran.
Binayaran po yun mga kababayan, yung baling kinuha ko po dito sa bundok ay 6 na manok kay tatay 2 at 4 po dito sa kay pastor, yung kanyang pamangkin.
Oo. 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 Oo.
Ngayon po ay yung dalawa, yung kay pastor po ay binayaran din po natin yung pati yung kay tatay, no?
<laughs> Oo, siyempre, siyempre.
Para nalinawan tayo, no?
Oo, pero, oh, sige po, salamat kasi maganda ba at dinabi ko yung kahiling, yung kalakad.
Ay, siya, sige tay, salamat. Oh, exercise.
Oh, hindi ka na nasiro.
Oh, sige tay ha, salamat tay, ingat. Oo tay, salamat tay ha.
Naka-joyride pa. Oh, salamat po.
Oo.
Ako'y tuloy na rin.
<laughs> Sige tay, salamat.
Salamat po.
Yan po, palis na po si tatay. Oh. At malapit na naman po dyan sa una-unahan lang, no? So may bahay, may kubo na yun, oh. Yun. Sige tay, ingat po kayo tay at gabay kayo ng ating po may kapal. Yan po si tatay. Salamat din kay pastor dito, no? Dito kay pastor po. Salamat. Mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Sige po mga kalingap, alis na rin po kami. At si tatay po, yun na po, si tatay naglalakad-lakad na po. Alam po niya, kabisado po niya ang daan mga kababayan. No? Sige mga kalingap, bababa na po kami sa kabundukan. Yan, so mga kalingap, no? Ayan na tayo naglulusong na dito sa napakahabang lusungin ito mga kababayan. Dahan-dahan lang po tayo dito. Kasi nga po ito po ay napakamatarik, no? Matarik na lusungin. No? Ganyan po mga kababayan, no? Tayo kapag tayo, halimbawa, may pupunta sa ating bisita. Ganyan po mga kababayan, no? Nag-prepare talaga tayo, no? Nag-aabala talaga tayo para sa ating mga darating na mga bisita mga kababayan. Wala po tayong pinipili mga kababayan ng mga magiging bisita sa bahay, no? Kahit sino po, wala pong problema, no? Kahit sino.
Yan, basta mag-PM lamang po sa atin kung kailan, kung anong araw, para po tayo naman ay makapag-prepare, no? Katulad niyan, galing tayo dito sa kabundukan ngayon para po maghanap, no, ng manok na native. Kasi nga po, marami akong manok. Ang problema nga po, mga nangitlog na, tulad nga po na sabi ko kanina, nangitlog na, nalimlim ang iba, ang iba po nagsisiw na. Mayroon po doon mga alangan, no? Ganyan po mga kababayan. Kaya naghahanap talaga tayo, no, ng para sa ating mga bisita. Ganyan po ang si Andy Kayakap Vlog sa inyong lingkod, no? Yan, at aahon na naman tayo sa isang matarik na ahon. Yan po, ahon lusong po ito mga kababayan. Malayo po ito sa amin mga kalingap. Magmula po sa amin hanggang dito po sa mga isang oras na takbo po ito ng ating service. Biro niyo po yan, oh. Yan, talagang tayo nagde-decide, no, na para pag may mga dumating na bisita nga, ay para naman tayo may pagsasaluhan sila kahit papaano, no? Yan. So, no, at nag-aahon na naman ulit tayo dito sa ano. Umaahon na ulit tayo dito sa isang napakahirap na daan mga kababayan, no? Yan. Bundok na binutas. <laughs> Yan, shout out po sa lahat, no? Yan, at liliban po tayo mga kababayan sa isang tawag dito. May tatawirin tayong isang ilog na mahaba na napakakipot ng daan. Hindi po pwede magsalubungan ang sasakyan, no? Yan, malapit na po, oh. Bumaha daw po dito. Umapaw ang tubig daw dito kahapon.
Yan, baka kasi ang buhangin.
Kasi nga, nag-uulanan. Yan, oh, dadaan ang ilog po natin, oh, grabe. Yan. Oops, yeah. Yan. Tatawid na tayo sa ilog na napakakipot na daan. Yan. Tignan niyo po, oh. Wala daw po dito nakakatawid ng sasakyan mga kababayan, kahit anong sasakyan basta't bumaha. Kasi napakalalim. Baha, oh. Kasi katatapos nga lang ng ulan. Tuwan-tuwa po yung mga bata, mga kababayan, naliligo. Sige mga kalingap. So yun, no, mga kalingap, mga kababayan, no, at sa oras na ito, at narito tayo sa bahay ngayon, nakarating na po tayo mga kababayan, no, at ito, at pupunta na ako kana nanay o doon sa mama ni Milka kasi may padala pong bayad sa manok si tatay. Galing na po kami sa kabundukan, no. Dadalhin ko na po ngayon doon sa Kay nanay, no? Sa asawa ni tatay na papa naman ni Milka, no? Ayan, dadalhin ko na po ngayon at karating ko lamang po, no? Kasi baka sabihin naman po ng iba na, oy, hindi na naman binayaran ni Andy Kayakap Vlogs. <laughs> No, hindi tayo ganun mga kababayan, no? Binabayaran po natin yan. Kasi dito po pinaabot ni tatay kaya sa mama ni Milka, no? Ayan. Yan, so mga kalingap, mga kababayan, no? Dadalhin na po natin yung kay nanay, yung ika nga ibayad sa manok mga kababayan, no? Ayan. Nandito tayo ngayon. Ayan na po mga kababayan, no? Nandito kaya si nanay? Nanay! Nanay! So mga kalingap, nandito tayo. Uy, grabe. Magandang hapon, magandang araw. Si nanay nasaan? Nasaan? Nay!
Oo.
Magandang araw, Nay! Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi.
Magandang hapon.
<laughs> Oh, ba't may pusa?
Ay, oo.
Ayan.
May pusa.
Ayan, si nanay. Hindi na si Milka, Nay, no?
Hindi, andun baga sa ano.
Saan, Nay? Saan? Ah,
Hindi, nag-ano sila kahapon ng cake, nag-bake.
Ah, oo. Pag wala palang pasok, kaya nagbibik sila ng cake, no?
Oo, nagbe-bake siya.
Ayan. Nay, ako'y galing sa bundok.
Hmm.
Doon, nagkita kami ni tatay.
Ay.
Kasi galing ako doon ka na pastor, ay bumili ako ng manok, bumahagi ako ng manok kasi may darating akong bisita.
Hmm.
Nagkita kami ni tatay.
Narinig ka, nakita mo?
Oo. At tapos, kasi naghanap ako ng manok, ay wala doon kay pastor, kay tatay ako nakabili. Ayan, arin na yung bayad.
Pwede.
Pinabibigay sa iyo.
Pwede kaya yun? Pwede na kaya yun?
Ha? Ano, Nay?
Pwede na kaya yung manok na yun?
Ay, pwede na yun, Nay. Oo, kahit basta mahalaga may ano ako, may mapagsasalo-saluhan ng mga bisitang darating. Oo, Nay, bayad na yun, are. Yan. Yan, 530.
Salamat.
Yan, Nay, ang bayad, ha?
Salamat.
Oo. Ayan, at kasi may darating ako bisita. Noong nakaraan kasi, Nay, noong nakaraan, di ba? Noong nakaraan nagbenta rin sa akin si tatay ng manok.
Hmm.
Nung bumili ako ng apat kay pastor, tapos si tatay naman nagbenta rin sa akin ng dalawa.
Oo.
Ay, ang dami nagtatanong sa akin, Nay, kung bakit hindi ko raw binayaran. Di ba binigay ko sa inyo, Nay?
Oo.
Di ba, Nay, no? Yan po si Nanay, oh, ang binigay ko sa inyo, Nanay, 450.
Mm.
Di ba?
Oo, oo.
Ayan, mga kababayan. Kaya, sabi nung iba, hindi ko raw binayaran. <laughs> Di ba binayaran ko sa inyo yun ng 450?
Oo.
Ayan po si Nanay. Ito po si Nanay ang mama ni Milka, mga kababayan. No? Ayan. At sige, Nay, hindi na ako magtatagal, ha?
Sige po, sige po, salamat.
Oo, yan. Basta 5 ano yan, Nay? 5:30 yan, ha?
Ah, salamat.
Ayan, Totoy. 5:30, bigay ko kay Nanay, oh. Ayan po, ito po loob po ang bahay. May TV, yung bili pa natin TV, oh, nagana po doon, no? Ayan. Tapos ito, ang paligid ni Nanay dito. Ayan, oh.
Ayan. Tuloy na ako na ha.
Salamat.
Opo, yan po mga kababayan, tuloy na tayo. Yan. Naiabot na po natin kay nanay yung pinabibigay na ano na pera ni tatay, no? Ayan, at dito nga tayo ngayon mga kababayan sa bahay po ni na Melca, no? Ayan. Salamat po sa inyo lahat mga kababayan. At so mga kalingap, sa inyo po lahat, yun, at nadala na po natin kay nanay yung ating binayad sa manok, no, na dalawa kay para galing po sa kabundukan, no. Inuulit ko nga po, ganyan po tayo, no, kapag tayo po may darating na bisita, ganyan po tayo, basta po nag-PPM lamang, ay ganyan po tayo. Abangan niyo po mga kababayan ha, kung sino darating natin bisita, no. Abangan niyo po kung sino po darating natin bisita mga kababayan. Kaya ito po, talagang basta nag-PM po sa atin, tayo po ay talagang magpe-prepare, no? Kahit malayo, pupuntahan tayo, maghanap lamang tayo ng manok na native. Kasi po, doon po sa akin, marami. Marami po talaga, no? Inulit po natin, marami. Inabot na po ng limlim, ng itlog na po yung iba, nagsisiw na po yung iba. Medyo alangan po, no? Pag may mga 2 linggo siguro o isang buwan na may malalaki na po uli, yun, nandoon sa akin. Madami na po yun doon. Kaya po maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong patuloy na pagsubaybay. At sa lahat po na narito sa aking premiere ngayong gabi, maraming maraming po salamat sa inyong lahat at patuloy kayong gabay ng ating Pumikapal o ni Allah. Tayo po lahat mga kababayan. At siyempre po, no, mega mega love shout out, walang iba kundi kay Ninang Routemates Mix Vlog, mega mega love shout out Ninang, no? At siyempre kay Ninang Marisa Sunakawa, mega mega love shout out po Ninang, ingat kayo lagi, no? Kay Ninang Manay Liz, mega mega love shout out Ninang. Ayan, kay Ninang Margaret Lamiyo, mega mega love shout out po. Kay Ninang Ana Coruda, mega mega love shout out. Kay Ninang P. Salazar, mega mega love shout out po, no? Sa inyo lahat. At siyempre kay Ninang Nikki Rujas, mega mega love shout out. Kay Ninang Nikki D, mega mega love shout out po. Kay Ninang Marlene Kimura, mega mega love shout out po. Kay Ninang Gloria Kikochi, ayan, mega mega love shout out po sa inyo lahat. Kay Ninong at kay Kuya, mega mega love shout out. Kay Kuya Francis, shout out po, no, sa inyo lahat. Kaya from New York, Sweet Love, mega mega love shout out po sa inyo lahat, no. Yan mga kababayan, hindi ko man po kayo may isa, alam niyo po ako mga sino-sino kayo, no po. At siyempre, mega mega love shout out sa aking ninang, walang iba kundi kay Ninang Florida Silvania Fitzgerald, shout out po sa inyo Ninang. At siyempre po kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shout out. At siyempre po kay Ninang F at kay Ninong, ingat po kayo lagi Ninang ha. At kaya kayo po ni Ninong at gabayan ka natin po may kapal o ni Ala. Shout out po sa inyo lahat mga kababayan. Bago po ako pansamantalang mamamaalam, patuloy patuloy natin suportahan Kuya VALSANTOSMATUBANG, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Siyempre po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Bye-bye po muna and God bless sa inyo lahat-lahat. Ingat ang bawat isa. Bye-bye po, bye-bye.